Welcome sa video natin ngayon. Today meron tayong Sakura AV 9000 na amplifier. So ang problema nito guys is walang sound. Hindi mo talaga siya mapatunog. Hindi nag-trigger yung kanyang relay. So ito yung aalamin natin kung bakit nagkaganito yung amplifier na to at sana is masolusyonan natin ito. So ito talaga yung unang bumungad sa atin, itong kanyang PCB na may merong sunog. So sa part na to, ito yung sa may AC na part, yung papunta pa lang sa diode na circuit. So nagka-short siya, nagkadikit yung dalawang AC, kaya nagkaganito yung board niya. So ito guys, lilinisin natin at i-resolder natin para maayos itong linya na to kasi meron talagang mga parts na naputol. Dito sa part na to is merong putol na copper. So putol yung linya na niya dito at idudugtong natin. So dito naman is shorted. So need nating i-resolder para maayos yung kanyang linya. So ito na guys, natapos na nating idugtong yung kanyang linya at itesting na natin kung tutunog na ba siya or mag-trigger na ba yung kanyang relay. Ibig sabihin is wala nang problema sa kanyang amplifier.
So ito yung kanyang relay. Pansinin natin kung mag-trigger ba siya. So yun, nag-trigger yung relay niya. So ngayon is magpapatugtog tayo kung meron na ba siyang sound. At ito naman yung mga functions dito sa AV 9000 na amplifier. So unang-una is meron siyang mga input. Yung kanyang dalawang volume is isa yung sa mic volume at yung pangalawa is sa music volume. So kung makikita natin dito, ito yung kanyang mga auxiliary CD na input. Dito natin yan masiselect sa kanyang input button. So kung nakaselect tayo sa MP3, yan, meron din tayong setting dyan. So ito naman yung kanyang display kung makikita natin kung ano na ba yung mode na ginagamit natin. So sa kanyang mode is merong Bluetooth at saka yung radio. So dalawa yung kanyang selection sa mode. So ito yung music volume, ito yung nagko-control sa ating volume sa ating sound. Yan, so pindot lang tayo sa select at malilipat na yung input niya. Dito naman is pwede tayong mag-next and play kung gumagamit tayo ng radio para mag-select ng channel at Bluetooth at sa USB naman. So nandun yung setting niya. So magkahiwalay yung kanyang tone control sa microphone at saka sa kanyang music. So isa ito sa magandang setting dito sa AV 9000. Ito yung kanyang transformer. So easy pa yung lumalabas dito, papasok dito sa kanyang amplifier. So yan yung nagsusupply sa buong unit niya. Dito naman is yung kanyang left amplifier. So makikita natin na meron siyang 6 na pieces na transistor. So 5200 at saka yung 1943. So nandito yung kanyang driver na A940 at saka yung C2073.
So dito sa part na to is nandito rin na yung kaniyang 6 na transistor para sa kabilang channel. So same sila dun sa first channel na 6 pieces na transistor, tatlo yung 5200 at tatlo yung kaniyang 1943. So yan yung kaniyang capacitor, 10,000 UF 100 volts, dalawang piraso. So yan yung ginamit dito sa Sakura AV 9000 na amplifier. So ito yung kanyang specs dito sa kanyang transformer. Makikita natin yung input na 220 volts, 50 Hz, red red. At yung output niya, yung 62, 062 is yung brown, black, brown, 15, 0, 15, yellow, black, yellow, 0, 10 yung green, green.